Sobrang init na talaga ng panahon, kaya ito na pag-isipan namin na kami naman magbenta ng halo-halo. Ito kasi naman talaga yung patok na patok na negosyo pag ganito na mainit na panahon. Kaya samahan niyo ako tayo magbenta ng halo-halo. Habang ako'y nagagadgad dito ng buko ay sinalang ko na nga pala ang... Ay ibig kong sabihin ay nilaga ko na pala yung saba at saka yung ube. Dahil nga ine-enjoy ko yung pagkudkod dito sa buko ay nasita tuloy ako ni Piel bakit ko daw sinasama yung pinaka-brown nito. Eh yun kasi daw ang pinakamapait na parte ng buko. Pero pabiro ko na lang nasabi sa kanya na okay lang yun kasi nagdadagdag sa sarap ng lasa yun. Eh may ganun ba yun? <laughs> Nang natapos na nga pala namin na inaihanda lahat ng mga ingredients na kakailanganin namin sa halo-halo at eto naman inaayos na ni Sedi. Ay oo, sa totoo lang napaka-excited ni Sedi sa pagbebenta ng halo-halo.
The large is twenty-five.
Abay sa murang edad pa naman talaga ni Sedi ay business-minded na.
And the medium? eighteen.
Ay natanong ko nga sa kanya kung magkano ang presyuhan niya dito sa may halo-halo. Kaya naman ang sabi niya sa may large daw na baso ay twenty-five pesos tapos yung medium daw ay eighteen pesos. Abay sabi ba naman talaga ni Sedi na wag daw mahalan ang presyo dito. Baka kasi wala daw bibili kaya mas maganda pagka mas mura, mas maraming bibili daw.
Sedi, what is your ingredients? Coconut, corn, melon, banana, ube, jelly bean, jelly, and pinipi. How much? The large is twenty-five. The medium is fifteen. Wow.
Kaya ito na nga pala yung first customer namin, si Bessie Nerio.
Oh, ingredients. All. twenty-five. Oh no. Yeah. There's so many ano. Ang humanay di ice cream. Yeah.
Abay, sobrang napaka-generous naman ni Sedi magbigay ng ingredients na halos puno na yung baso.
More. This.
Alas diyes nga pala Namin sinimulan yung pagbebenta ng halo-halo at sineril yung first customer namin. Pero medyo kinakabahan na kami kasi mag-aalas tres na wala pa kaming dumarating na pangalawang customer. Dahil matumal sa pinestuhan namin na una, kaya lumipat kami ng pwesto namin at titinapat namin dito sa may plaza. At buti nga lang hindi nagtagal ay may umorder na rin sa amin na anim. At syempre dahil mabait ang ating best friend na ito, tinulungan pa tayo. Abay, napakabait talaga ng best friend ko na ito. Maliban sa maganda na, sobrang matulungin pa. Kaya syempre dahil tinutulungan niya tayo, may libre halo-halo siya ulit mamaya sa akin. At heto nga, sobrang natutuwa yung mga customer namin dito kasi nga daw napakaraming ingredients yung linalagay ko dito sa may halo-halo na halos wala na daw mapaglagyan dun sa may ice nito. Sa totoo lang, first time ko talaga magbenta ng halo-halo kaya hindi ako sigurado kung masarap ba yung templa ko dito. Sana nga lang magustuhan ng customer ko para babalik at babalikan tayo. Minorlala ko na nga pala yung paglagay ng ingredients dito para naman kahit papaano ay masatisfy naman natin ang mga customer natin at para babalikan tayo kung sakali. Di bale ng kaunti lang yung income natin, ang importante ay maubos yung paninda natin. Eh, <laughs> abay, masasabi kong napaka-enjoy pala magbenta ng halo-halo. Dahil nga ina-enjoy namin yung pagbebenta dito, syempre mauulit at mauulit na naman. Kaya siguro every Sunday or Saturday or kahit na walang pasok, magbebenta kami ng halo-halo. Pero yun nga lang, sa totoo lang, one hundred fifty ating na-income ko dito. I mean, ay income pala ni Sedi. Pero sa totoo lang, sobrang saya na namin kasi maliit man yung income namin, at least nabenta naman namin lahat. Pero sana nga lang hindi masyadong madami yung asukal na nailagay ko kasi nga daw sabi ni Pierre na yung nabili daw niya na asukal ay magic sugar daw yun, na kahit na kaunti lang ilagay ay, ay matamis na daw ito kaya daw siya magic sugar.
Hindi ka mami sukar dambe? Sabi ko yun. Na?
Maliban sa halo-halo ay sinubukan na rin namin magbenta ng Shanghai. Abay, buti na nga lang lahat ng bumibili ng halo-halo ay napapabili din sila ng aming Shanghai. Kaya alas sais na pala nung paubos na ang aming benta na halo-halo. Kaya sabi ni Sedi, magbebenta ulit kami bukas.